Hi guys! Good morning! So ayan, good morning mga kasari. Magkape muna yung inyong tindera. So ayan, meron kaming muron na binili. Kapatid ng asawa ko yung nagawa niyan. Muron at saka kurukod guys. Nagnegosyo na rin siya kasi parang nabuboring na daw siya dito sa kakatambay lang sa kanila. Kaya ayan, nagnegosyo na siya na magawa siya ng muron at saka kurukod. At saka guys, uh, mas maganda talaga guys magsimula ka sa simula at kung ano yung gusto mo at mga talent mo sa buhay. So ayan, yung talent ng kapatid ng asawa ko, eh magawa siya ng muron at kurukod, di ba? Masarap siya mag magkape sa umaga. Sa waray papadis ba si kape <laughs> and moron at saka kurukod. Tapos mas, masarap siya guys kasi hindi siya masyadong ma matamis-tamis. So ayan, yung pag-uusapan natin ngayon ay tungkol po sa ating puhunan, saan tayo magkuha ng puhunan, saan tayo mag manghiram ng puhunan. So, i-share ko sa inyo guys yung aking pinagkuhanan dati kung saan ako nanghiram o nangutang ng aking puhunan ng aking tindahan, no? Doon lang po ako nanghiram. Sa kauna-unahan talaga guys yung pangutang ko talaga at pinuhunan ko dito sa aking tindahan, no? Sa card talaga ako nanghiram. Kasi dati ay pagpunta namin dito sa Paranas dati guys is housewife lang po ako, may anak akong isa, tapos buntis pa ako noon kay Dritz. O diba? Tapos naboboring ako dito na sa Samar kasi hindi naman ako taga Samar, taga Masbate po ako at dito ko pinili umuwi, hindi doon sa Masbate kasi kakahiya doon sa aking mga parents doon na uuwi ako doon, tapos wala man lang kaming kapera-pera, buntis pa ako. Tapos ayan, pinili ko na umuwi dito talaga sa Samar kasi dito yung ano ng asawa ko, lugar ng asawa ko. Tapos yung asawa ko ay nagpaiwan doon sa Maynila. Tapos kami lang yung umuwi ng mga bata dito sa Samar. Tapos ayun, medyo na boring ako, housewife lang tayo. Tapos meron kaming bahay dito sa gilid ng kalsada. Tapos na boring ako, gusto kong mag, magsimula ng negosyo. Kasi dati guys, is, isa talaga akong negosyante. Bata pa ako, no high school pa lang ako, nagtitinda na ako ng mga mga mani-mani na yan, mga, mga mani na sinanlag, mga yung yema, yung yam-yam, yan, nagtitinda na niyan ako noon. Nung high school pa ako kasi isa akong treasurera, ako yung mahawak sa pera ng, ng aming ano sa school, di ba? Tapos yun, binibenta ko yun, ang pinaparoling-rolling ko yun, binibenta ko yung, yung pera ng, yung pera na sa school namin, ayan, binibili ko ng mga paninda, tapos tinitinda ko. So, ayan. Tapos, nung nag-asawa na ako, ayan, ginamit ko yung aking abilidad ba? <laughs> Nung high school pa ako, yung pagiging negosyante natin, di ba? At saka hanggang ngayon na idala-dala ko yun. So, dito sa Samar, wala naman kaming puhunan. Magkano lang naman yung padala ng asawa ko. Pinakamalaking padala niya dati sa akin, alala ko is one five. Tapos, isang one week is pinapadala niya yan one thousand minsan, one five. Yun na nga, yun naalala ko talaga. Tapos, Makapagtinda ka ba? Makapagsimula ka ng one five? Eh, kulang pa nga yung pabili namin pagkain sa mga anak ko. So ayan, may merong tala, merong dati na nagpapautang. Yung, yun na nga yung narinig ko sa kapitbahay namin na may nagpapautang sa card nga. Tapos one week yung bayad. So ayan, nagtry ako dati no, mangutang tayo ng five thousand, unang puhunan. Ayan, doon nagsimula yung aking tindahan. Tapos hanggang ngayon, meron pa rin akong utang at nandito pa rin ako sa, sa card. Kaya ayan, i-share ko sa inyo guys kasi mamaya ay may meeting kami sa card. Kaya ayan na, yung, yun yung topic natin for today, no? For today's video, yung topic natin ngayon. Um, doon kami kumuha ng pangpuhunan sa card talaga. At saka maganda yung mga benefits niya guys kasi yung gumagawa ng muron at saka yung kurukod, yung asawa niya ay kasali yun dati sa sa ano sa sa card, tapos naging balo na yan siya, namatay yung asawa niya. Ay malaki po yung nakuha niya na benefits po sa card. Parang doon doon na yung card na yung nagbigay ng kanyang mga burial ba, yung sa kanyang, syempre hindi naman natin sinasabi no na, na hindi tayo matigok agad-agad <laughs> ganun. Yung parang pang prepare lang ba. At saka yung yun yung benefit sa card guys, yung yung pinakamaganda. Yung parang insured ka ba sa kanila ba? Mm, hindi ko hindi ko ini-introduce ha. Hindi ako nagpo-promote. <laughs> Sinishare ko lang sa inyo. O di ba? Sinishare ko sa inyo yung anong kung anong magiging benefit sa atin ba. Yung parang ako kasi is nag yung positive thinking ba ako. Mm, yun agad yung inaano ko eh. Kasi isa sa isa tayong negosyante, di ba? Isa tayong negosyante. Hindi hindi lalaki yung aking tindahan na ganito yung ating tindahan. Hindi natin mapaparuling-ruling yung ating tindahan kung wala na wala akong karanasan na mga nasubukan sa ating buhay, di ba? Kaya sinishare ko sa inyo guys kasi yun, yun, yun lang naman best sa aking experience, di ba? So, ayan, doon nagsimula yung aking pangutang at naparuling-ruling natin <laughs> yung ating puhunan na pinangutang hanggang ngayon ay may utang. Pero guys, ah, uh, laking papasalamat ko rin na nakautang ako sa card, no? Kasi ay marami na po tayong na, na naipundar dahil lang po sa mga utang na yan. Nakabili kami ng gaya niya yung lumpia wrapper, lumpiaan, lumpia wrapper, <laughs> lumpiaan, sariling lumpiaan. Kasi dati yung asawa ko nasa Maynila yan siya na gumagawa ng lumpia wrapper. Tapos ngayon, oh, dito na siya sa bahay, hindi na siya umaalis. Kung may order lang yun, gumagawa siya ng lum- lumpia wrapper kasi meron na kaming sariling lumpiaan, pero hindi, hindi naman kalakihan yung benta natin dyan sa ano sa aming lumpiaan, no? Kasi hindi naman kami nakapwesto sa palengke. Malaki yung kitaan dyan sa lumpiaan guys pag nakapwesto ka sa palengke. Yung, yung sa amin naman, eh, nandito lang naman sa bahay, depende lang yan sa order, di ba? Kung magkano lang yung order, ganun lang yung ginagawa namin. Hindi kami gumagawa ng marami, tapos nagbibenta lang din kami dito sa bahay namin, sa gilid lang naman ng kalsada. Hindi naman masyadong mabenta talaga, as in tulad ngayon, ma matumal ngayon. Oo, matumal ngayon, walang pasok. Pag wala talagang pasok guys, sobrang tumal talaga niya ng lumpia wrapper. Pero pag sa halimbawa, pag may pasok naman, okay naman siya. Okay naman yung bintahan ng ating lumpia wrapper, no? So, ayan, balik tayo dito sa ating mga mga pautang-utang. <laughs> Oo, mga pautang. Doon talaga nagsisimula guys yung aking ano, yung aking tindahan. Sa, uh, sa gustong mag ano dyan, sa gustong mangutang, pwede naman tayo mangutang. Hindi naman masama yung mangutang, di ba? Hindi naman masama yung mangutang. Basta, idadaan lang natin sa mabuti. Hindi yung kagaya ng aking kapitbahay dati, yung may matanda dyan na nakikikape ngayon sa amin. Meron daw siyang sari-sari store. Parang nagkwento niya rin sa akin ba dati na meron siyang sari-sari store, malaki tindahan niya. Kaso lang, may puhunan na nga siya. Kaso lang ginamit niya sa as masama ba? Kasi mahilig din siya magsugal guys. Tapos yung asawa niya din mahilig din sa sabong. So ngayon wala na siyang tindahan. Nawala lahat yung ano niya kasi pinabayaan nila at parang hinaluan nila ba yung pagsusugal ba. Kaya wala talagang ma mapupuntahan yung ating negosyo pag hinaluan natin ng sugal. So ayan na nga guys. Nandito na ako sa aming meeting. Ayan. Dito na tayo sa card. Ayan, nag-video-video na lang ako <laughs> dyan. Kasi nga, oh, Paranas Quarter one Center Chief Meeting. Oh, di ba? Yan yung <laughs> ating topic for today's video. May meeting ngayon yung, um, yung center chief po. Kasi yung center chief po ay wala dito sa <laughs> aming center kasi ako lang po yung humahawak ng pera. At basta bukas ay mag, mag ano ata kami ng pag-re-elect ata kami guys kasi ako lang naman yung tagahawak ng pera dito sa amin. Oo, kaya yung ginawa na lang ako ni ma'am na center chief at ako na lang din yung pina-attend sa meeting, di ba? Kaya ayan, laking pa, laking pasasalamat ko rin dito sa card guys kasi dati kasi huminto na ako ng pag-utang dito dati. Mga ilang taon lang ba ako nun nangutang dito sa kanila tapos huminto ako tapos bumalik agad. Dito sa card kasi is pwede kang magbalik loob sa kanila. Halimbawa ay na, na hindi ka na na, na deactivate ka na, pwede kang bumalik loob, mag-activate ka, mag, mag-apply ka ulit sa kanila. Ay welcome na welcome po kayo kung gusto nyong magbalik loob sa card. At saka maganda talaga yung mga benefits niya, no? At depende lang talaga yan sa'yo guys kung gusto mo talaga Mangu- mangutang at dalhin mo sa magandang paraan, magandang negosyo na ikakabubuti ng iyong pamilya, no? Kasi kami ganun yung ginawa namin. At saka hanggang ngayon ay, di pati yung asawa ko nga is member na yan siya ng card. Kasi dati hindi yan siya naniniwala sa card, hindi yan siya na ano sa card, sa mga utang-utang na yan. Pero ngayon guys is, ano na yan siya, yung parang naano ko siya na mangutang din siya sa card kasi mas maganda yung may benefits tayong dalawa, may benefits, o, di ba? Pati yung mga pamangkin ng asawa ko, na ano na namin yan, napasali na namin yan dito, member na yan dito sa amin, <laughs> yung card. Marami na guys na mga pamangkin, pinsan niya, kapitbahay namin na nasali na dito sa aming ano, sa aming center. So ang ang ano dito yung pinagmimitingan namin dito is yung ano yung yung kwento ko na lang sa inyo, no, yung paano magbalik loob. So, yun. So, ayan guys. So, sa mga gustong bumalik loob sa card, magbalik loob na kayo at mangutang na rin kayo. Gamitin nyo lang guys sa, ma sa mabuti at gaganda rin yung inyong buhay. Kung gusto nyong mangutang, kahit kunti lang guys, hindi naman pinipilit dito sa card guys na malaking uutangin, no? Basta ang importante ay naka-insured po kayo sa card at meron kayong insurance. Ganun lang po. So, medyo mahaba na po yung ating <laughs> video, no? Hanggang dito na lang yung ating video guys. Maraming salamat po sa mga panunood at sa pakikinig. Sana marami kayong natutunan sa aking mga i-share sa, na i-share sa inyo ngayong, ngayong, ngayon video ito. At sa mga hindi pa nakasubscribe ng ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, Barbiestore Vlog. Pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video na i-upload. So, thank you for watching guys at maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Ayan. At saka, ano pa ba yung <laughs> nakalimutan ko na tuloy kung ano yung sasabihin ko. So, marami talaga tayong malalaman at matutunan sa ating pagiging negosyanteng sari-sari store. So, hanggang dito na lang talaga. <laughs> At bye-bye na. Thank you so much for watching. Bye!